Hello, hello. Grapes mga kapawer. Mamitas tayo mga kapawer dito ng grapes. Yan. Grapes mga kapawer. Oh. Ito yung grapes sa amin mga kapawer. Tingnan nyo. Ah, di ba? Oh. Grapes. Yan po mga kapawer. Oh. Ang daming grapes mga kapawer. Tingnan nyo mga kapawer. Yung imported na grapes ba? Dito sa amin, punong kahoy po ito. Pero grapes po ito mga kapawer. Oh. Sobrang sarap-sarap nga kalamian mga kapawer kainin eh. Oh. Oh. Sinan mo na nga makabuot ra mga kapawer. Oh. Grapes. Yan. Diba? Oh. Ito po yung grapes dito sa Cebu mga kapawer. Sobrang sarap talaga mga kapawer. Tikman natin mga kapawer. Sarap. Ito po yung loob. Tingnan nyo. Sarap ng grapes. Mga kapawer, thank you po sa inyong lahat, sa lahat na nag-follow at nag-subscribe sa akin. Thank you po sa lahat. Sa hindi pa nag-subscribe, please like and subscribe and push the button bell para nga mag-post ako ng video, ma-update kayo palagi. Thank you sa inyong lahat mga kapawer sa suporta nyo sa aking vlog. Pero masarap talaga mga kapawer. Sobrang lami-lami talaga ng grapes dito ah. May ibon oh. No, doon sa ibabaw. Marami. Yan. Sarap talaga ng grapes. Mo ni tag-iya siya mga kapawer. Imo ning grapes dong. <laughs> Sila tag-iya ni grapes oh. Oh, tingnan niyo mga kapawer yung grapes ng Cebu, Philippines. Yan oh.
Ang lami guys na mga kapower eh. Hindi madanig pa siya mga kapower oh. Sayo na naman ang grapes oh. Biyaya ng Panginoon mga kapower. Kaya kaon na. Grapes. Di ba? Yan. Super kalamian mga kapower yung grapes. Yan oh. Mamitas lang tayo dito. Ito ang puno mga kapower. Pag may-ari ng manok na ito. Yan. Lami mga kapower eh. Anong maglakaw-lakaw lang ka mga kapower ba kaya manguha ka grapes. Oh. Diba? <coughs> Yan. Grapes. Sobrang lami-lami mga kapower eh. Kuhain natin mga kapower ang grapes na ito. Ayan. Tingnan nyo. Oh, birahin natin. Ito. Sus, kabiya. Grabe yung lamian mga kapower. Oh, di ba? Ayan, oh.